Oh shit!
Umiinom ako ng tubig ngayon mga kapindot. Umiinom ako. Ayan. Woo! Umiinom ako ng tubig no kasi healthy yan. Maraming minerals yan. Woo! Tingnan natin kung gaano kalinaw ha. Woo! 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 Parang ayoko na umuwi ng Cabanatuan City. <laughs> Woo! Woo! Grabe. Ang ganda. Paraiso, paraiso. Woohoo! Woohoo! Paraiso ng Oriental Mindoro. Woo! Baco Oriental Mindoro. Ah, grabe, napakaganda dito sa inyo. Maklase, swerte nyo ng mga taga Mindoro, no? Ang gaganda ng mga tourist spot nyo dito. Uh, talaga ano, hindi mo pagsasawaan yung mga tourist spot dito sa Mindoro, no? Napakaganda talaga, ibang klase, ibang klase, ibang klase, ibang level, ibang level. Kumbaga sa, kumbaga sa Dota, O M L ay godlike. Yun! <laughs> Godlike! Woo!